Janitor ni Abby Logrono. Daldalan at hindi matapos na biruan at halakhakan ang maririnig sa apat na sulok ng kwarto. Kalalabas lang ng kanilang guro at heto ang kanyang mga kaklase. Nagumpisa na naman magkwentuhan ng kung ano-ano. Napailing na lamang siya. Matapos mailagay ang mga gamit sa kanyang bag, ay lumabas siya ng silid. At do'y sumalubong sa kanya ang kaibigang si Myra. Ngumiti siya rito.
Ang tagal mo naman, Ana.
Reklamo ng kaibigan. Napakamot siya ng ulo. Mukhang kanina pa ata ito naghihintay sa kanya. Bigla tuloy siyang nakonsensya. Humingi agad siya ng paumanhin dito at nagsimula na silang maglakad.
Wait, Myra. Dadaan muna ako sa C R. Naiihi na ako eh.
Dalian mo. Baka pagalitan na naman tayo ng service natin.
Oo, mabilis lang ako.
Natatawang sambit niya at patakbong tumungo sa C R. Mabilis siyang nakarating sa patutunguhan. Akmang bubuksan niya na ang pinto nang marinig ang mga nag-uusap sa loob. Hindi niya ugaling makinig sa usapan ng iba. Pero dahil sa kuryosidad, natagpuan niya na lamang ang sarili na nakikinig sa mga ito.
Nandoon na sila sa room one oh three. Kanina pa sila nagdadasal doon. Pupunta ba tayo? Ano ba kasing nangyari? Bakit namatay si Mang Carlo?
Napatutop siya ng kanyang bibig sa narinig. Kasabay nun, ang pagbilis ng kabog ng kanyang dibdib na para bang may mga kabayong nagkakarerahan. Hindi siya makapaniwala. Yung taong laging bumabati sa kanya na magandang umaga, kumakausap sa kanya sa tuwing makikita siya mag-isa ay wala na. Pumanaw na.
Hindi ko rin alam. Basta natagpuan na lang daw siya na wala ng buhay sa lumang building.
Si Mang Carlo ay janitor ng kanilang eskwelahan. Mabait ito at masipag. May katandaan na rin, ngunit dahil may apong inaalagaan, ay patuloy lamang itong kumakayod. Nawala sa isip niya kung ano ang ipinunta sa C R at mabilis na tumakbo paalis sa lugar na yon. Nang makita niya si Myra, ay agad niya itong hinila.
Anong nangyari? Bakit namumutla ka?
Bungad na tanong sa kanya ng kaibigan, bakas sa boses nito ang pag-aalala. Pilit na ngumiti siya bago magsalita.
Nabalitaan mo na ba yung kay Mang Carlo? Ah, ano nangyari?
Nakita ko. Nakita ko kung sinong pumatay kay Mang Carlo.
Saad ni Myra sa pagitan ng pag-iyak. Marahan niyang hinahagot ang likod nito. Pinapakalma niya ang kaibigan.
Sabihin natin kung sino may kagagawan, Myra. Kailangan ng hustisya ni Mang Carlo.
Natatakot ako, Ana.
Hindi ko kaya.
Dahil mukhang hindi pa kalmado ang kaibigan niya ay naupo muna sila. Luminga-linga si Ana. Maingay pa rin. Lahat ay may kanya-kanyang mundo at mukhang wala pa silang alam sa nangyayari. Alam niyang bukas na bukas din ay kakalat na ang balita.
Myra, pwedeng dito ka muna. May pupunta lang ako.
Bakas sa mukha nito ang pag-aalangan at takot. Kumurba ang ngiti sa labi niya.
Magiging maayos ang lahat. Ako ang bahala. Basta tulungan mo ako, ha?
Sige.
Bulong ni Myra, sapat lang upang marinig ni Ana. Kahit labag sa kaloob ay iniwan niya muna roon ang kaibigan at tumungo sa room one oh three. Dahan-dahan siyang naglakad papasok sa silid. Iniiwasang makagawa ng ingay. Dahil abala ang lahat sa pagdarasal habang hawak ang kani-kanilang mga rosaryo. Inilibot niya ang tingin sa buong kwarto. Napapalibutan ito ng mga kandila, habang nasa gitna ang rebulto ni Birheng Maria. Dumako naman ang mata niya sa isang larawan. Larawan ni Mang Carlo. Malungkot na ngumiti siya. Hanggang ngayon, hindi pa rin siya makapaniwala sa kinahantungan nito. Matapos magdasal, ay patakbong tumungo siya kung saan niya iniwan ang kaibigan. Napahinto siya nang walang nadatnan doon. Tanging isang lukot na papel lamang na may nakasulat na Gold one eight one.
Sa bawat pagpatak ng mga luha ko. Ni Bea May Platania. Sa bawat pagpatak ng mga luha ko, may isang taong lilisan sa mundo. Nasa kinse anyos ako nang mag-umpisa ang nakapagtatakang pangyayaring ito. Hindi ko mawari kung bakit sa tuwing tulog ako at pumatak ang kahit isang butil ng aking luha, siguradong may papawian ng buhay. Tila ba yon isang sumpa at may kung sinong demonyong kumikitil sa buhay ng mga taong malalapit sa akin.
Ilang beses nang nangyari to, at tanging ang kakambal kong si El ang siyang saksi. Siya kasi ang katabi ko sa pagtulog. Tatlo kaming nakakaalam ng tungkol sa sekreto ko. Ako, si El, at ang isa pa naming kakambal na madalang lamang kong dumalaw, si Ira. Madalas ay wala pa ako kapag dumadating siya. Sa nakalipas na tatlong taon, dalawang tiyuhin, isang lalaking pinsan, si Papa at Lolo na ang mga binawian ng buhay sa tuwing umiiyak ako habang natutulog. Brutal ang mga naging pagkamatay nila at ibinabalandra sa harap ng bahay namin ang mga putol nilang ari.
Ella, sabihin na kaya natin kay Mama.
Nasa kwarto kami nun. Sakto lamang ang laki ng kwarto namin ni El para sa aming dalawa. Kakaunti lang din ang mga gamit na kagaya ng pader ay abuhin din ang mga kulay. At sa tingin mo ba paniniwalaan nila tayo? Baka nagkataon lang.
Nagkataon? Limang beses na nangyari, Ella! Limang beses nang minamamatay kapag umiiyak ka habang tulog!
Napako ang tingin ko sa kanyang mukha. Bakas ang pag-aalala at takot doon. Habang ako naman ay komportableng nakaupo lamang sa kama namin. May maliit na pangangatawan si El kumpara sa akin. Ngunit hindi naman naglalayo ang pagkakahawig ng aming mga hitsura. Pareho kaming may bilugang mukha, manipis na labi at matangos na ilong. Mas mahaba nga lang ang kanyang kulot na buhok kumpara sa akin.
Natatakot na ako sa kung anong sunod na mangyayari, Ella. Hindi na tama to!
Hintayin muna natin si Ira.
Hindi ko na mahihintay pa si Era. Bukas na bukas isasabihin ko na ang totoo kay Mama. Hindi na kaya ng konsensya kong manahimik habang ganyan ang nangyayari sa'yo. Ayokong may sumunod na namang mawala sa pamilya natin.
Hindi na ako nagabala pang umangal kay El hanggang sa napagdesisyonan niya ng matulog. Nanatili naman akong gising at naghintay kay Ira. Nararamdaman kong darating siya. Lumipas ang ilan pang minuto. Nakaramdam din ako ng antok. Tumabi ako kay El. Humarap ako sa kanya at ilang saglit kong tinitigan ang kanyang mukha bago pa ako tumihaya at pumikit.
Nanatili ako sa ganong posisyon. Nakahiga at nakapikit ang mga mata, ngunit gising ang diwa. Hindi ko na alam kung ilang minuto o oras akong ganon, hanggang sa naramdaman ko na naman ang pamamasa ng aking mga mata. Kapagkuwan ay narinig ko ang matinis na boses ni El. Sumisigaw at pilit akong ginigising. Ramdam ko ang malakas na pagyugyug niya sa aking mga balikat, ngunit nanatiling tiklop ang mga talukap ng aking mga mata. Mahihimigan sa boses niya ang pagkadesperada na gisingin ako, ngunit ayaw talagang sumunod ng katawan ko.
Ella, huwag ka nang umiyak, please. Gumising ka na. Umalis ka, Era! Umalis ka sa katawan ni Ella!
Kinabukasan, ang malakas na sigaw at iyak ni Mama ang nagpagising sa akin. Pagkabangon ko ay bumungad agad sa aking paningin ang nagkalat na dugo sa sahig at ang nakahandusay na si El. Dahil sa kalunos-lunos na tanawing yon, bumalik sa aking alaala ang nangyari apat na taon na ang nakalipas, kung saan lima sa aking kapamilya ang lumapastangan sa aking murang katawan. Iniwan lang nila ako sa isang kwarto na halos maligo sa sariling dugo at hinang-hina pagkatapos nila akong pagpiestahan na walang kalaban-laban. Dahil sa takot na madamay sina El at Mama, tanging pag-iyak lamang ang nagawa ko noon.
Anong ginagawa mo, Ella? Anong ginagawa mo sa kakambal mo? El, anak ko!
Hindi ko alam kung bakit sa halip na maawa at makonsensya, ay napangisi ako habang pinagmamasdan sina El at Mama. Bagay lang magsama ang pakialamera at mga asal hayop sa impyerno. Rinig kong bulong ni Ira sa kaloob-looban ko. Bakit ganon? Pakiramdam ko ay ako si Ira. Naiisa lang kami.
Sa unang beses ni Shera D. Labitag. Alas otso ng umaga na ikasampu ng Mayo, umeere sa telebisyon ng isang convenience store ang isang bagong labas na balita.
Isang twenty-two anyos na babae ang natagpuang patay sa isang eskinita. Nangyari ang karumal-dumal na krimen sa Roxas Street, Rizal City. Ito ay nangyari hating gabi ng Lunes. Kasalukuyan pang tumatakbo ang investigasyon patungkol sa kaso at inaalam pa kung sino posibleng nasa likod ng krimen.
Matapos magbalita ng reporter, ay mabilis na pinalabas ang kasunod na patalastas at kasabay nito ay ang bulungan ng mga tao sa convenience store. Malapit lang kasi sa lokasyon ng lugar ng tindahan ang pinangyarihan ng krimen. Samantala, si Adrian na mismong cashier sa tindahan ay pinagwalang bahala lamang ang napanood sa telebisyon. Ika niya sa sarili ay hindi naman na siya baguhan sa ganyang klase mga balita, gayong laganap naman talaga ang krimen sa bansa. Alas singko ng hapon natapos ang trabaho ni Adrian. Kinailangan niya mag-extend dahil na-late ang kapalitan niya sa shift. Medyo bagot ang mood ng binata sa kadahilan ng wala pa siyang maayos na tulog. Lalo pat bawal daanan ng eskinita na shortcut papunta sa tinutuluyan niyang apartment. Doon kasi natagpuan ang bangkay ng babaeng pinalita kaninang umaga. Kailangan niya tuloy tahakin ang mas malayong daan. Sa kinaganda pa ng araw ng binata, may sasakyan ng pulis ang nakaparada sa tapat ng apartment building niya. Nang pumasok na siya ng gate, ay hinarang siya ng dalawang pulis na naghihintay pala sa loob. Kausap ang landlord ng apartment building.
Ikaw ba si Mister Adrian Hontiveros?
Tanong ng pulis na may hawak na maliit na notepad at ballpen. Ako nga ho, may may paglilingkod ho ba ako? Sagot at tanong pabalik ng binata. Kamay ay saglit na nanginig, ngunit kumalma rin nang matapos niyang ikiskis ang palad sa maong na short na kanyang suot-suot.
May mga kailangan na kaming itanong sa'yo tungkol sa krimen na nangyari malapit lang dito.
Tumungo si Adrian kasabay ng paglunok ng laway.
Kilala mo ba ang babae sa larawan?
Tanong ng pulis. Pinakita nito ang larawan ng dalagang ibinalita kaninang umaga. Nakasuot ang dalaga ng bestidang lagpas tuhod na napapatungan ng jacket sa kanyang pangitaas. Hindi rin lumagpas sa paningin ni Adrian ang kulay abo na wristwatch nitong suot na kumikinang pa sa sikat ng araw.
Habang tinititigan ni Adrian ang nakangiting mukha ng dalaga sa larawan, ay patuloy ang pagsasalita ng pulis.
Ang pangalan niya ay Maria Ana Hermosa, twenty-two anyos. Nagtrabaho bilang call center agent sa syudad. Natagpuan siyang patay hating gabi ng Lunes. Nagtamo ng dalawang saksak sa sikmura at leeg. Walang salawal pang ibaba, kaya posibleng nahalay bago patayin. Hindi pa alam anong oras siyang eksaktong pinatay at kung saan. Basta nakita na lang ang katawan niya sa eskinita na tila na lang tinapon doon.
Ganun ba? Hindi ko personal na kilala ang babae na ito, sir. Pero naalala ko siya. Ani ni Adrian. Nagtinginan ng dalawang pulis.
Pwede mo bang mas ipaliwanag pa, Mister Ontiveros? Ilang beses mo siya nakita at saan?
Unang beses ko siyang nakita ay nung nakasalubong ko siya sa eskinita, alas nuwebe ng gabi. Pauwi ako galing trabaho. Pangalawang beses na nakita ko siya ay nung binalita na sa telebisyon ang bangkay niya. Diretsang sagot ni Adrian.
Yan lang ba natatandaan mo? Baka may iba pa na pwede makatulong sa kaso.
Umaasang giit ng pulis. Pasensya no, pero yan lang talaga maitutulong ko sa inyo. Ani ni Adrian na may kasamang paghingi ng paumanhin at simpatya ang ekspresyon ng kanyang mukha.
Salamat sa impormasyon, Mister Ontiveros. Kung may maalala ka pa o ano pa man na tungkol sa kaso, huwag ka magdalawang isip na kontakin kami.
Tinaas ng pulis ang kanyang kamay upang makipagsaklop sa binata. Sinalubong naman ni Adrian ang kamay ng pulis gamit ang kanya rin nagpapawis na palad. Sa pag-angat ng kamay niya ay tumaas din ang manggas ng suot-suot niyang hoodie at sa kanyang palapulsuhan ay saglit na tumambad ang kulay abo na wristwatch na mabilis din naman natakpan muli ng kanyang suot na manggas. Alam ni Adrian sa kanyang kaibuturan na mahihirapan ang otoridad hanapin ang salarin. Dahil sa isiping yon, sa unang beses ng araw na yon, napangiti si Adrian.